Magandang araw sa inyo, mga ka-diary. Sorry kung ngayon lang ako nakapag-upload sa inyo kasi nga busy ako masyado sa trabaho ko. Since nalipat ako dito sa Transient, ginugol ko na yung buong buhay ko sa paggawa ng trabaho ko bilang isang sales, ay bilang isang tindera sa isang food stall. Sa gabi, food stall. Sa umaga naman, uuwi ako. Pagod na pagod rin ako kasi nga, mga ka-diary, una sa lahat, gabi yun. Panggabi kasi ako talaga sa food stall na yun. So, pagdating ng umaga, maglilinis ako doon. Inaantok na ako pagka doon pa nga lang, inaantok na ako eh. Kasi nagigising ako na alas 3, nagre-ready na ako sa mga ginagagawin ko. Tapos, kasi mga ka-diary, share ko lang sa inyo kung gaano ako nahihirapan ngayon. Yung nakikita niyong picture dyan sa tabi ko na, sa tabi ng video ko na ngayon is yung kay Ate Myra. Siya yung kaya siya yung ginawa kong wallpaper kasi siya yung pinaghuhugutan ko ng lakas. Lahat ng mga pangaral niya, lahat ng mga sinasabi niya sa akin, doon ako humuhugot ng lakas ng loob para ipagpatuloy ko yung buhay na mayroon ako. Bakit nga ba ako nagtatrabaho? Kasi sabi niya sa akin, ang tao daw nabubuhay para magtrabaho. Ang tao daw nabubuhay daw para kumita ng pera, para makapag-survive sa araw-araw, makabili ng pagkain at marami pang iba. Narealize ko na ano yung purpose ng pera? Kasi nandun ako sa barangay, mga ka-diary, tinuruan niya ako maging makontento. Makontento ka sa kung ano man ang meron ka, magpasalamat ka kung ano man yung natatanggap mo sa araw-araw kasi malaking blessing na yun. Kaya sa part ko, parang come and go. Hindi ako nasanay na maluho talaga ako na tao. Kasi sinanay niya ako na ito lang yung kaya natin, ito lang yung buhay natin sa ngayon. Pero eventually, mag-grow ka. Makakamtan mo yung gusto mo mangyari pag nag-ipon ka.
Pero sa part ko kasi hindi ako marunong mag-ipon. Di ko alam yung proseso sa pag-iipon. Sa totoo lang mga ka-diary, hindi ko alam kung paano talaga mag-ipon ng pera. Ang alam ko lang kasi, bumili ng pagkain, bumili ng hygiene, magpa-laundry, bumili ng mga gamit na pang-pa-laundry ko. Yun yung daily routine na alam ko sa pera. Kasi nasanay ako, tina-turn over ko sa kanya yung pera ko. Pero ngayon, ako na yung may hawak. Hindi ko naman kayang eh. Hindi ko kayang maniobrahin ang pera na hawak ko. Kasi pag may pera ako, one day millionaire ako. Gastos dito, lustay doon. Hindi ko alam kung paano itatabi ang sobra. Nagtatrabaho ako ngayon sa isang food stall sa Cubao, mamamasahe ako. Kasi kunenta ko yun mga ka-diary, yung pamasahe ko is 256 pesos. Mga almost 300 plus na rin yung pamasahe. Papunta, pabalik na yan sa 7 araw. Tapos, kung nakikita niya sa video na pina-flash ko sa gilid ng video ko, ayan yung actual na expenses ko sa araw-araw. Tapos, kinsenas, katapusan pa yung binabayaran ko sa bahay. Minsan nga one week, one week lang eh. Kasi nga transient nga ito mga ka-diary. Pag sinabing transient, anytime pwede ka depende sa araw. Halimbawa, although nakakagaang naman din kasi 1530 yung bayaran ko dito sa transient. 15 days is pumapalo na ng 1.5. Tapos, magre-renew ka uli ng other 15 days. Bali, 3,000 monthly. Kung sa 3,000 monthly ko, makakatipid na kasi ako kasi nga may extra job nga ako, which is dun nga sa food stall. Pero inaamin ko, hindi rin ako nakakatipid, hindi rin ako nakakatipid kasi nga, yun nga, puro short ang inaabot ko sa bumabali ako. Hindi ko naman pinapakaltas sa sahod ko kasi yung bale ko, ako mismo yung nagbabayad. Pero siguro kung wala akong bale, tapos ang iisipin ko lang is yung babayaran ko sa short ko. Starting, naisip ko nga mga ka-diary, starting next week, di na ako babale. Wala nang bale.
Kung masyashort man ako, yun na yung babayaran ko. Titipirin ko yung 3,000 na hawak ko. Yung 1,500 na yun, yun yung pinaka, ayun yung naisip ko eh. Yung 2K, yun yung pinaka ipon ko sa araw-araw na yun. Bali yung 1K, yun yung pinaka ipon ko araw-araw. 1.5, hindi, 1.6. Tapos yung 1.4 na matitira, yun yung gastos ko sa araw-araw, pagpapalaundry, lahat, transportation, pagkain sa madaling araw kasi nagugutom din ako mga kadayari. Kasi pag dun ka kasi nagtatrabaho sa food stall, mananawa ka talaga. Kasi sa isang compound na yun, sa likod ng Victory Liner, mga kadayari, pagmamayari ng kapatid ng amo ko yung lugawan doon, yung kainan doon sa taas. Yung hawak niya na talaga is yung food stall. Kanya-kanya sila negosyo. So naisip ko, o nga no, may pera naman ako. Bakit kinakapos pa rin ako? Kaya nga naisip ko na ngayon pa may pinaghahandaan ako na upcoming event. Yung birthday ni Ate Myra at saka yung pag-giveaway ko sa mga content creator. Sila Fifth Spirit at saka si Sir Pop, kaka-computer mo yan. Kasi mga kadayari, 3 years na ako sa industry ng pagka-content ng mga video editing. So, I want to pay it forward sa mga taong naging inspirasyon ko sa paggawa ko ng mga video editing. So, starting next week, uunahin ko na muna si Fifth Spirit at si Papa M na pag-ipunan nyo, na mabuno ko yung Ambernick at saka yung Famcom na ipapamigay. Kasi sa Famcom, madali lang naman yan eh. So, ayun nga mga ka-diary. May nakausap na rin ako ng mga seller na pwedeng makamura. Dahil may mag-sponsor naman din kasi. Kahit papaano mapalad din ako. Tapos yung pag-iipunan ko na lang talaga is yung birthday ni Ate Myra. Para ma-inspire ako sa mga nangyayari. Kahit although nagkalabuan kami ni Ate Myra, pero isa lang yung pinanghahawakan ko. Kasi yung tinatawag na tough love na tinatawag, kung napanood niyo na sa previous video ko na ngayon sa kay Quiboloy na about sa rehab. Hindi ko pa rin nagagawa yung content na yun. So na yun mga ka-diary. May natutunan ako doon na salitang tough love. Yung tough love kasi mga ka-diary, maihahalintulad yan sa ibon. Pag hinawakan mo na mahigpit, mamamatay yung ibon. Pag hinawakan mo naman na maluwang, makakawala yung ibon. Kailangan sakto lang yung hawak mo. Ganun yung pagtitrain sa akin ni Ate Myra na kaya niya to ginagawa yung pagtitiis niya sa akin para ma-realize ko yung mga ginawa ako sa kanya na kamalian. Na para hindi ko na rin gawin ito sa ibang tao kapag nagagalit ako, sumasama ang loob ko. Kailangan matuto ako mag-control sa sariling emosyon ko. Mas masaya na nga ako dito sa Manila kasi kahit medyo nakakapagod yung biyahe kasi nga tahimik yung lugar na nalipatan ko, tahimik yung environment, wala masyadong gulo. Hindi ako nape-pressure sa araw-araw. Magtatrabaho ka, uuwi ka, matutulog ka, yun na yung daily routine. Pero syempre, hindi ko rin maiwasan na mag-isip. Mag-isip kung sana balang araw sa birthday, umaasa ko sa birthday ni Ate Myra na magiging maayos din kami lahat. Magiging maayos din yung misunderstanding namin at tampuhan namin na dalawa. Kasi alam ko na wala namang, na alam ko na ako lang ang iniintay ni Ate Myra na magpasakop, humingi ng tawad ng personal sa kanya. Oo, galit siya sa ginawa ko noong mga panahon na yun. Pero yung pinanghawakan ko rin yung sinabi ni Bench, yung sa unang transient ko na napunta na. Sa ngayon, galit siya, pero time will pass na maghihilom din yung galit ng tao. Hindi naman habang buhay na magagalit sa'yo yung tao ngayon. Hindi permanente ang galit ng tao, naghihilom din yan. Kung alam mo mali ka, matuto ka magpakumbaba at humingi ka ng tawad. Parehas, ganun yung natutunan ko. Siguro hindi pa ako ready sa ngayon humingi ng sorry sa kanya. Kasi all of my life mga ka-diary, na-train ako na pagkamali, sila yung humingi ng tawad sa akin. Hindi na dapat pala ako ang humingi ng tawad kasi ako yung may mali. So, pinagdadasal ko rin yun kay God na sana balang araw magiging maayos din kami ni Ate Myra.
So, yun nga mga ka-diary na baka some of these days, mag-house tour tayo dito sa bagong transient ko. Isa sa ipapasok ko kayo dito sa bagong transient house ko na tinirhan. Tapos i-upload ko rin yung huling magkasama kami ng mga nakilala ko dun sa transient sa kabila, kahit saglitan na panahon lang. Yung pagstay ko sa kanila siguro 2 araw lang yata. Nagpapasalamat din ako sa kanila sa kabaitan na ipinakita nila, ipinamulat nila sa akin. So soon, gagawa ko ng video nun, mga ka-diary, pag hindi ako masyadong pagod sa trabaho ko, sa pag-food stall. So hanggang dito na muna mga ka-diary. Salamat sa pang-unawa ninyo kung bakit pinaliwanag ko na kung bakit matagal ako hindi nakapag-upload ng video. So hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan ninyo ang aking upload, maliligo na kasi ako kasi papasok pa ako. So please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat mga ka-diary.